Ay, nagmamarinate ang ating karning manok at tayo po bukas ay maglalangoy sa nakar po, sa Agos.
Laban yung robot. Dive ko Dustin.
At ano po ah, wala po bukas kaya po tayo maglalangoy. Kaya po nagmamarinate ng aming madadalang ulam.
Eh, ako na loob. Walang, walang nadasdas yan. Walang lubot. Lubot na lubot.
Kaya din po may tilapia.
Mamaya, mamaya.
Pamrito.
Okay na. Sige.
Ano kaya tayo maagap bukas?
Ito lang sa iyo, Dustin, yung load. Bilis ka na.
Ay, natin bukas eh.
Ito lang yung iyo sa load. Tingnan mo, Dustin.
Ito po naman natin ang ating lilinisin.
Kaya bahala ko kung hindi mo kinakabatik. Ano
Ating pong hihiwaan dito ah. Sa gitna. At yan po tayo pinagpiprito na.
Ano pa rin muna?
Ha? Ito muna.
Kasi bintana.
Ano?
Bintana.
Ang sabi mo? Ha?
Kasi ano muna, mamaya bago. Kasi may asawa doon sa puno.
Yan po, atin na po siyang aahonin at luto na ang ating fried.
Tayo po yung sasaklang ulit. Last na saklang na po ito. At yan po, tuloy ko na din po ito ah, at hindi po siyang aahunin. At yan po, luto na po ang aking mga dad- aming dadalhin. Yan po kay Jojo ang sinigang.
Oh, yan po. At palis na kami. Panakar. Sakay muna muna tayo. Oh, ano, tayo na. Kasya kayo, kasya.
Ay, mainit. Di ba na kumain pa pa dito sa
Ngayon po ay ling, uh, linggo, burn out, kaya langoy muna tayo. Mainit ang panahon nga dito ngayon. So let's go tayo.
Doon ka rin sa bossing baka tayo sa was. Doon ka rin sa
Ingat, hawak mo nga. Bukat pa mo.
Pababa po naman tayo, pababa. Ayan, nakarating na po tayo. Anong lugar po ito, nanay? Anong lugar?
Minahan Norte.
Minahan Norte. Dito na tayo. Malayo rin po.
Saan ba tayo?
Nasa isang oras nating takbo.
Tayo malayo malayo pa ang kutin.
Tapos si rough road pa ang daan. Oh.
Malapit din.
Sobrang dami po dito naglalangoy.
Ayun, may may ano.
Pag ganitong summer.
Dito mayroon dito ba? Oo.
Saan yan?
Dito mo.
Huwag na tayo lumayo.
Oo, dito na lang tayo.
Ay, di, pero mas maganda sa dulo. Sa dulo, mas maganda.
Oo nga.
Titingnan po natin kung saan tayo pipisto.
Oo nga, maganda po dito.
Dito na lang po tayo.
Aba!
Ay, marami naglalaba pala dito.
Dito po yung iba dinadayo na bahay. Pagka maulan.
O, dito lang tayo.
Oo.
Doon na lang tayo ah.
O, para mga...
Hmm,
Ah.
Dito lang, lalayo pa. Dito lang.
Dayo, dinadayo yung bahay na ito.
O, ayan po. Oh. Ang dami naglalangoy.
Doon sa gilid oh.
Nga ako, tilang dala.
Sobra.
Ah.
Dito po yung pag ganitong summer, ay sobrang dami naglalangoy.
O, Gio!
Di malayo pa po. Ang, ang dulo nito, sobrang dami pang taong naglalangoy. Matutuwa po si Gina naman ni Dustin.
Ay, tayo dito dito sa doon ako. Tayo akit ba mo ba? Dito sa ako.
Uy, uy! Madalas ka!
Baka naman. Eh. Halika na, Gio!
Sobrang daming tao rito. Natingan pa oh. Dami. Oh, daming tao. Ito po'y bundok. Kaya po libre dito ang wala pong bayad ng tao. Sarili pong ilog. Oh. Ayan po ang daan oh.
Wala mag mag-video, paano mahulog? Hindi na ako daan.
Tara. Oh, oh, kanya-kanya na po ng piste, piste sila. Bah, ay dito po pala kami sa gubat, dadaan. Malayo rin lakadin, baka nasa thirty minutes.
Oh, dito na po tayo sa ating lalangoyan. Oh, wow.
Mamaya!
Kamay sulo po namin to, sulo.
Ay, naku, masisira yung mga laruan ninyo. Eh, hindi na, hindi na kayo bibili ng Tito Makod. Guys, sinira ninyo.
Binidyo ba din nila?
Mga madulas at maraming lumot.
Oh, yan po, taglalangoy na yung dalawa. Mamay lalamigin na yan.
Ano?
Hoy, sayap! Sisid, sisid, sisid ka! Sisid!
Sisi.
Sisid!
Wala na eh.
Doon nga po ito, maganda ka. Saya, palik ka. Doon tayo tayo.
Hindi nga yung kondo na nakalubog.
Ano?
Wala yung nakalubog.
Hindi, gawa rin eh. Maganda na yung mga ibabaw. Masaya.
Eh,
Masaya. Masaya. Mamaya ilubog na yung dalawa.
oh.
Dito ka na.
Sige, mamaya na, sabay-sabay na tayo.
Masaya. Tama-tama kayo, Papa.
Yan po muna tayo ng almusal.
Pantubukan mo. Ah, bakit kakaunti?
Kasaya.
Oh.
Ayaw ko dito.
Kumain ka ng iyo.
Ah, ayaw ko dito. Ah.
Anong gusto mo?
Munti.
Fish?
Ano gusto mo, fish?
Spaghetti?
Opo.
Oh, spaghetti daw ang gusto na yan.
Nay.
Pagilian.
Ulam pa to.
Ulam.
Ano ito?
Ano to ni Odi?
Ay, diyan ka na lang. Ito ka dyan ay na spaghetti. Gusto na spaghetti.
Ah, kain na si Gio.
Bawat na. Ito.
Mapo ka lang. Ay, mamaya pa.
Ita is data.
Ulo mo.
Sus naman, magulo ka. Mamaya nadapa.
Mga bata dito eh. Una. Ito yan.
Wala sa ating bangko. Saka tayo hindi lang nakaupo sa bangko.
Eh.
Saka tayo nakaupo sa bangko. Bangko.
Eh.
Kami mas mauupuan na yun.
Ay,
Ayaw!
Nahanap ko na ko.
Ayaw. Ayaw mo ha.
Wala na.
Bumagli.
Ano ko ilaan ko?
Ay, bata mo.
No. Oo, bibigyan ng walang bangko. Ano? Ganda dito. Oo.
Ganyan lang ah.
Ano hindi dito ah.
Are, oh. Oo, spaghetti mo.
Hindi.
Diyan lang. Tumupagi ka. Saan ka?
Dito ito ah.
Oh, sige, din. Mm.
Ikaw.
Ikaw mo pa mo. Yan, yan. Very good.
Hindi dito ito.
Ay, hindi din na lang. Ah.
Ito ba ala?
One, two.
Wala, laglag.
Tub.
Dito.
Sa tub.
Ayusin mo at baka manabog yan. Ah.
Meron na lang.
Kasi yung pundo naglalangoy na. Si Bato. Tuwan-tuwa po yung dalawa. <laughs>
Yaya.
Ang galing nito. Isa pa nga ito, Toy. Isa pa nga. Isa pa nga. Galing pala na yan. Naglangoy, marunong.
No!
Yung si Ate Jackie po. Mama po ni Bayabas. Yan po si Jojo.
Hello.
Ah, doon po iinuman. Oh. Ah. Naggagawa po sila ng kanilang lamisa.
Lamisa.
Ha?
Kami, kami may karapit ka na.
Hindi, ikakamata.
Ito po may mga nag, naglalangoy din po. Ah.
Ate, ano yun?
Ay, palang halo sila lalim, no?
Ano yun? Sino?
<laughs>
Ay, kala ko ikaw.
Hmm, si Dustin ah.
Apa, parang di na nasakit ang tiyan ko.
Kasama po ni na Bayabas.
Maglaro ka na, dito kukuha kami ng dulo.
Ama, parang di na nasakit ang kamay.
Pumunta pa yung
Hmm.
Ay, hindi pala.
Iyan ako. Iyan.
Saan nakalagay?
Hmm.
Ang parang di na nasakit ang tiyan ko.
Saan nakalagay? Saan yata?
napakaganda po dito.
Hmm.
Oh, lalim mo yung dito ah. Lalim.
Gusto ko na maligo.
Bawal nga.
Dito po naagos ang tubig. Ah. Ito po dun sa baba.
Nasa pa yung kay Messi, oh. Lumara. Eh, ay natuok na.
Nandun ka. Ano itong ginagawa niyo?
Gusto mo. Ako na ng balat.
Si P P P masaya din at kalapit po si Bayabat. <laughs> Oh, ganti-ganti lang. <laughs> Ayan po yung pag nasa Batangas, po naiyak pag natawag kay April eh, at hindi sinasagot. <laughs>
Matindi dito.
Marami nang, marami na ano ah. Ah, aba, aba ito si Tunan. Ah, nakita kami ni Tunan.
Sabi doon, sa dulo. Ah, doon sa amin pinapuntahan.
Hmm.
Dapat ay nagpunta ka sa bahay.
Doon sa amin pinapuntahan. Hindi marunong hindi marunong maghanap ito ito.
At nandun si Aliyah.
Ah, babalik na sinimula.
Ah, ah.
Halatang talagang ko na, eh. Talagang
Sumunod po si Tunan.
Nanunurbe yan. Maalam ang Sila dito, pero hindi maalam ang survey yan.
Ikaw
Kanina pa ako, galing ako doon ah.
Oo, oh, tingnan mo. Kanina pa rin siya naghahanap.
Parehas kami. Ayun, motor, saan mo nilagay?
Ano oras na?
Doon, sa may unahan.
Isa pa.
Kaya ko na. Lalim na lalim ay.
Siyo, punta ba doon? Maglaway ka pumunta doon. Sumisid ka ulit, pumunta doon. Mm. Malalim na. Pakikimapalalim. Tama na.
Binibigyan mo sila ng
Ito po naman isang batang ito ay oh, bising-busy. Sa pagkululukad ng pakwan. Tutoy. Tutoy. Dustin. Oh, antok ka na. <laughs> Inaantok na. Ay, anong gana yan?
Tulog na.
Ha, inaantok ka na.
Tulog na sabihin ko na rin, mamaya hapon.
Pagod niya.
Kumbaga, tulog na. Inaantok na. Ha?
Kaya ako sana.